Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Nakalabas na ng bansa ang bagyong Hana pero patuloy na nararanasan ng masamang panahon sa ilang lugar sa Northern at Central Luzon dahil sa habagat. Para sa update, may unang balita live si Claire Lacanilao ng G M A Regional T V one North Central Luzon. Claire, magandang umaga sa iyo.
Susan, walong barangay na sa bayan ng Calasiao, Pangasinan ang binaha bunsod ng pagtaas ng antas ng tubig sa Marusay River. Naghahanda na ang mga residente ng Barangay Lasip, Mancup, Longos, Nalsiana, Banlag, Songkoy, Lumbang at Talibao sa Calasiao, Pangasinan sa posibleng pagtaas ng baha. Sa ngayon, nasa eight point nine feet above critical level na ang antas ng tubig sa Marusay River.
Binabantayan natin yung ah, lagay ng panahon dahil ah, tuloy-tuloy pa rin yung pag-ulan na nararanasan ng ating bayan. At the same time po ay yung ah, tubig na manggagaling upstream, bababa pa po yan dito sa ating ilog.
Nanghihinayang ang mga magsasaka sa Mangaldan, Pangasinan matapos malubog sa baha ang kanilang taniman. Ang mga dapat aanihin, nabubulok na dahil sa ilang araw na pagkababad sa tubig.
Bunga niyan kasi lubog na eh. Pag yung kuwan puso ng kuwan, palay, <clears throat> paglalabas yan, iitim po, sir. Kasi ang tubig dito, baka kuwan, mahigit isang linggo pa huhupa ito.
Ayon sa Municipal Agriculture Office, apektado ng pagbaha ang ekta-ektaryang palayan sa mga barangay ng Malabago, Anolid, Alitaya, Amansabina at Bari. Unti-unting tumataas ang baha sa labindalawang barangay sa Dagupan City, bunsod ng nararanasang pag-ulan. Ayon sa C D R R M O, posible na tumaas pa ang baha kaya inalerto na ang mga residente, lalo na ang mga malapit sa Pantal Sinucalan River.
Mga flooded areas natin sila, katulad dito sa may Bacayao area, sa may Lasip area, Pugo, Maluwad, sa Karanglaan, tapos dito sa Herrero Perez, Mayombo, pababa nga sa Pantal. And um, ganito, almost yung malapit sa kilo, minomonitor natin, uh, Poblacion Weste, mga ganyan, tapos Kraal Kalmay.
Tuloy-tuloy ang paglikas sa ilang residente sa pamamagitan ng preemptive evacuation ng otoridad. Samantala, ipinagbawal ang pagligo sa mga baybayin sa Pangasinan dahil sa mataas na alon bunsod ng sama ng panahon. Nakabantay na rin ang mga kawani ng Bureau of Fire Protection sa Binmaley Beach. Ilang pasaway na beachgoer ang sinita.
Pitong bayan sa Pangasinan ang nakararanas ng pagbaha base sa tala ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O. Pero isolated case lang daw ito ayon sa tanggapan.
Actually, isolated case lang po siya, hindi siya actually buong barangay, but uh, part lang po or sitio lang po ng isang barangay.
Pahirapan naman ang pagdaan ng mga motorista sa Barangay San Gabriel, Macabebe, Pampanga dahil sa bahang naipon sa mga ginagawang drainage na inabutan na ng tag-ulan. Ang ilang bahay sa Barangay Caduang Tete, pinasok na rin ng tubig dahil sa walang tigil na pag-ulan. Ganito rin ang sitwasyon sa Barangay Almacen Hermosa, Bataan. Ang baha umabot sa mahigit isa't kalahating talampakan dahil sa walang tigil na pag-ulan. Nararanasan naman ang pabugso-bugsong ulan na may bahagyang pagbayo ng hangin sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, bunsod ng habagat. Susan, ayon sa Calasiao Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa nine feet na ang uh, critical level ang antas ng tubig sa uh, Marusay River sa ngayon at sa sampung individual na ang inilikas sa evacuation center. Inalerto naman ng uh, Calasiao M D R R M O ang mga residente na lumikas na sa banta ng pagbaha. Susan.
Maraming salamat, Claire Lacanilao.
Transportation Office L T O na matapos ang backlog nilang plaka ng sasakyan at driver's license sa susunod na taon. Nabanggit siya sa pagdinig ng Kamara sa two hundred fourteen billion pesos na budget na hiniling ng Department of Transportation para sa twenty twenty-four. May unang balita si Oscar Oida.
Para tuluyang makaarangkada at huwag madiskaril ang pagdevelop ng bago at dati ng mga riles sa bansa. Higit sa doble ng budget noong nakaraang taon ang hinihingi ng Transportation Department para sa susunod na taon. Sa mga railway project daw mapupunta ang malaking bahagi ng budget. Pero ang mga mag-aapruba niyan sa Kamara, inusisa muna paano ang ibang mga ginastusan ng kagawaran. Kabilang dyan ang backlog ng mga plaka ng sasakyan at driver's license.
But sa plates, tuloy-tuloy po yan ang delivery ng plates sa amin and we do the production. We just have limited district offices and extension offices. So um, we're working with what the manpower that we have in order to be able to distribute these plates at the quickest possible time.
Target daw nilang mabura ang backlog sa susunod na taon.
By the first quarter of the year, we would have already removed the backlog as far as four-wheeled vehicles are concerned. Sa motorcycle po, it's one point seven, uh, one year, seven months.
Nagka-delay din sa pag-i-issue ng mga plastic driver's license dahil sa utos ng korte.
Sa driver's license po, if the uh, T R O is lifted, in four months' time, we would have already erased the backlog.
Inungkat naman ng isang mambabatas mula Mindanao ang kaugnay sa pondo ng Laguindingan Airport.
Are we that lowly in Mindanao that we will not be given the opportunity same as were given to the other airports in the islands or in the country, Madam Chair?
Are we still gonna be treated as second-class citizens?
We should be able to fast track. We do hope that uh, to finalize these negotiations and go back to NEDA for the final approval. And we are hopeful that we can reach before the end of the year sixty days by which uh, any party can match the...
Kawawa naman kami, Madam Chair.
That's, uh, these are the...
Container van kami?
No, that we have done this for uh, other airports.
<laughs> Airport namin, container van, Madam Chair.
No, Congressman Emano, if you can, it is under design by C A A P.
Do you have a design? Pangako na naman to for your budget, Madam Chair, for their budget to be deferred. That's unfair.
Ito ang unang balita, Oscar Oida para sa G M A Integrated News.
Wagi ng gintong medalya si Pinoy pole vaulter E J Obiena sa katatapos lang na twenty twenty-three Staff Berlin Outdoor Pole Vault Tournament sa Germany. Na-clear niya ang five point nine two meter mark sa kanyang ikatlong attempt. Silver naman ang nakuha ng pambato ng Norway na si Sondre Guttormsen, habang bronze naman si Chris Nilsen ng Amerika. Si Obiena ang kauna-unahang atletang Pinoy na nag-qualify sa twenty twenty-four Paris Olympics. Samantala, apat na ginto ang naiuwi ng Team Pilipinas mula sa Jiu-Jitsu Beach World Cup na ginanap sa Pattaya, Thailand. Ang mga gintong yan ay nakuha sa iba't ibang kategorya ni na Samantha de la Costa Gumila, Joanne Colleen Tan, Luan Gutierrez at John Kenneth Menia.
Sa Marikina, hindi sinunod ng ilang nagtitinda ang price cap sa bigas. Ang pinakamurang bigas na tinda nila ay ang forty-eight pesos kada kilo na Jolly Rice. sixty-three pesos man ang kada kilo ng Japanese rice. Yan ang pinakamahal nilang tinda. At batay sa price ceiling na ipinatutupad ng gobyerno, forty-one pesos lang dapat ang kada kilo ng regular milled, forty-five pesos ang kada kilo ng well-milled na bigas.
Kasunod ng pagpapatupad ng price ceiling sa bigas, planong bigyan ng gobyerno ng dalawang bilyong pisong assistance ang rice retailers. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, nakikipag-ugnayan na ang Kamara sa Department of Budget and Management tungkol sa pagkukunan ng pondo para rito. Inatasan naman daw ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Trade and Industry na mamahala sa pamamahagi ng financial aid. Ayon sa D T I, bumuo na sila ng special task force para rito. Sa susunod na linggo, inaasahang magsisimula ang pamamahagi ng financial aid sa tulong ng D S W D. Palugi na rin ang benta ng ilang nagtitinda ng bigas sa Muñoz Market sa Quezon City. Yan ang unang balita ni Alan Gatus ng Super Radyo D Z B B. Alan?
Susan, gustuin mang hindi magtinda ng ilang mga may bigasan dito sa Muñoz Market sa Quezon City, kailangan pa rin daw nilang magbukas at magbenta ngayong araw. Ito'y dahil sa may binabayaran silang pwesto sa palengke. Kwento ni Mang Rene Ignacio, kung magsasara siya ngayong araw ay lugi, may lugi na siyang upa. Kapag magbebenta naman siya, palugi ang bigayan nila para sa forty-one pesos kada kilong regular meal na bigas. Para sa forty-one pesos kada kilo, ang lugi nila ay dalawang piso at forty sentimos o one hundred twenty pesos na kada limampung kilo ng sako ng bigas. Ang diskarte na lang nila ay pakilo-kilo ang bentahan ng forty-one pesos para hindi maubos ang iilang sako nila na inilaan para sa implementasyon ng price cap. Samantala, kung dismayado ang mga nagtitinda ng bigas, tuwang-tuwa naman ang ilang mamimili dahil ni Aling Abigail Elasco na malaki ang matitipid ngayong meron ng forty-one pesos kada kilo ng bigas. Dati-rati kasi ay fifty pesos kada kilo ang kanilang nabibili. Susan?
Maraming salamat, Alan Gatus ng Super Radyo D Z B B.
Ngayong araw magsisimula ang forty-third ASEAN Summit na dadaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos at iba pang pinuno. Live mula sa Indonesia, may unang balitang kasama natin si Ivan Mayrina. Ivan!
Magandang umaga, ika ng umaga oras dito sa Jakarta, Indonesia, ang opening ceremony ng forty-third ASEAN Summit dito Convention Center. At tulad na nakikita ninyo sa aking likuran, ito ang uh, entrance ng uh, media center na isa-isa nang pumapasok ang mga mamahayag mula sa iba't ibang bansa para mag-cover ng mahalagang mga pagpupulong, hindi lang ng mga leader ng sampung ASEAN member states, kundi maging ng mga dialogue partners. Kabilang dyan ang China, India, South Korea, Australia, Amerika at Canada. Sa susunod na tatlong araw ay labintatlong pulong o summits ang dadaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos. Pangunahin ang pulong sa ASEAN member states at ng ASEAN at ng kanilang dialogue partners. Isa nga sa mga pinakaabangan ng ASEAN-China Summit kung saan naasahang matatalakay ang issue sa South China Sea, pati ang isinusulong at hindi matapos-tapos sa Code of Conduct para sa rehiyon. Magaganap ang pulong na ito sa panahong tumataas ang tensyon sa pagitan hindi lang ng Pilipinas at China, kundi maging ng ibang mga claimant countries tulad ng Indonesia at Vietnam at maging sa India dahil sa inilabas sa ten dash line map ng China. Bukod sa sinabi ng Pangulo kahapon sa kanyang departure speech na isusulong niya ang isang rules-based international order sa South China Sea, nauna nang sinabi ng ating Department of Foreign Affairs na inaasahang susubukan ng Pangulo na maisama ang posisyon ng Pilipinas sa ilalabas sa joint statement ng ASEAN sa pagtatapos ng summit sa Huwebes, kaugnay sa agresibong aksyon ng China sa rehiyon.
Bukod dyan, may mga mahalagang pulong din tulad ng ASEAN-U S, ASEAN-India, ASEAN-Indo-Pacific, ASEAN-East Asia, kung saan matatalakay naman ang kooperasyon sa kalakalan at food security na isa sa mga mahalagang paksa ngayon para sa maraming bansa. Ang climate change, digital economy, paglaban sa human trafficking at pangangalaga sa kapakanan ng mga Pinoy abroad ang ilan pa sa mga inaasahang maisusulong sa mga pulong ng Pangulo. At yan, Igan, ang patuloy nating babantayan mula dito sa Jakarta, Indonesia. Igan.
Maraming salamat, Ivan Mayrina. Pasado na sa Komite ng Senado ang proposed twenty twenty-four budget ng Office of the President, Vice President at maging sa Department of Education. Pero bago yan, kinwestiyon ng Senate Minority kung kinakailangan nga ba ng O V P at ng DepEd ang confidential funds. May unang balita si Mav Gonzales.
Sa pagdinig ng Senate Committee on Finance sa twenty twenty-four proposed budget ng Office of the Vice President, isiniwalat ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na naglipat ang Office of the President ng two hundred twenty-one point four two million pesos ng contingent fund nito papunta sa tanggapan ni Vice President Sara Duterte noong December twenty twenty-two. Questionable raw ito, sabi ni Pimentel, dahil wala itong line item o hindi nakalista sa twenty twenty-two national budget, bagay na dapat daw imbestigahan ayon naman kay Senadora Risa Hontiveros.
There was no line item for confidential funds or expenses for the O V P. And yet you're telling us now that you, you the O V P liquidated a certain amount as confidential funds for the year twenty twenty-two.
We requested uh, confidential funds to the Office of the President as early as August uh, twenty twenty-two, and uh, we were only granted the confidential funds on December uh, twenty twenty-two. We requested it from the Office of the President, and uh, it was granted through the Department of Budget and Management. Um, I think uh, the Department of Bani- Ma- Budget and Management can better answer uh, the question of the transfer of funds uh, from uh, their source to the Office of the Vice President.
Kwinestyon din ng minority senators ang five hundred million peso confidential funds na hinihingi bahagi ng two point three eight billion peso na budget ng O V P para sa taong twenty twenty-four. Sabi ni Hontiveros, may mga partikular na pwede lang paggamitan ng confidential funds gaya ng pagkuha ng impormasyon na may kinalaman sa national security, pagrenta ng mga transportasyon para sa confidential activities at pagsiwalat sa mga illegal na aktibidad. Ayon kay Duterte, nagsasagawa ng surveillance ang O V P pag may report na natanggap mula sa publiko.
As an example, um, we did uh, surveillance of uh, complaints uh, from constituents uh, in Bulacan with regard to the selling of um, O V P assistance and, um, the selling of, uh, Tupad projects. We were able to apprehend the person and we were able to successfully prosecute, uh, the case, and that person, uh, went to jail for ilang months? For six months.
Pero tanong ni Hontiveros, hindi ba nadodoble lang ang trabaho ng intel agencies gaya ng A F P at P N P?
Since last year, na iwan natin ang intelligence sa experts dun sa intelligence agencies ng gobyerno in the same way na yung mga civilian agencies ng gobyerno, whether O V P itself or kahit DepEd, ay kumbaga shop nila uh, yung kanilang mandates at yung kanilang expertise.
Uh, whatever we gather from our, uh, confidential funds, um, and surveillance, we share it with, uh, mainly the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police, as well as they share as well, uh, intelligence, uh, information that, uh, they gather, which are not included in our database.
Sa huli, sabi ni V P Sara na hindi naman nila pinipilit na magkaroon ng confidential funds.
But we leave it to the decision and discretion of the members of, uh, Congress, who has the power of the purse, to decide whether to grant, um, confidential funds to our office. We can only propose, but we are not insisting. We can live without confidential funds. But of course, our work will be, will be much easier if we have, uh, the flexibility of confidential funds.
Sa kabila ng mga kwestiyon ng oposisyon, inaprubahan din ng Senate Committee ang budget ng Office of the Vice President, kasama ang hinihingi nitong confidential funds bilang respeto raw sa ikalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Sa pagtalakay naman ng pondo ng Department of Education, inusisa rin ang hiling nilang one hundred fifty million pesos na confidential funds.
Just like the O V P, can the DepEd live without this budget?
Uh, yes, Your Honor, but uh, of course this will uh, make our jobs easier also in protecting our learners and teachers as well as our non-teaching personnel if we had those funds, Your Honor. The threats nowadays, uh, whether it be recruitment or drug-related activities, it's quite alarming in our schools.
Lusot na rin sa komite ang budget ng DepEd. Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
Pinatawan ng M T R C B ng twelve days na airing suspension ng noontime show na It's Showtime. Bunsod ito ng mga reklamo na natanggap ng ahensya tungkol sa July twenty-five episode kung saan naging indecent o malaswa umano ang kinilo sa mga host sa segment na Isip Bata. Ayon sa M T R C B, sinunod ng ahensya ang kanilang proseso. Nirefer daw ang kaso sa Hearing and Adjudication Committee ng ahensya. Hiningan daw nila ng position paper ang mga respondent.
May labinlimang araw ang It's Showtime para maghain ng motion for reconsideration. Kung hindi man ito paboran ng M T R C B, pwede pang umapela ang noontime show sa Office of the President.
Dagdag pa ng M T R C B, marami na silang reklamong natanggap tungkol sa It's Showtime ngayong taon na kailangan na nilang aksyonan.
Kamakailan daw ay naisyuhan na ang programa ng dalawang warning. Kinumpirma ng A B S C B N na natanggap na nila ang ruling ng M T R C B. Magsusumite raw sila ng motion for reconsideration. Naniniwala silang walang nilabag na batas ang It's Showtime.
Makikipag-ugnayan din daw ang A B S C B N sa M T R C B para makapagpatuloy ang kanilang programa sa paghahatid ng saya sa mga manonood.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.